Tips para nagmumukhang milyonarya kahit na konti lang ang pera. Ang palaging paalala ng tambalan, unang-una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman ng iba. Ganon! Nakakatawa man palagi yung paalala ng tambalan, pero totoo yun. Wala man ang tambalang Nicole Hyala at Christopher, pero hindi ko makakalimutan yun. Pero ito na nga at ang una nga nilang paalala doon na magdasal ka para mabuhay ka.
Pero
Kaya naman nandito nga kami sa may katedral at nagsimba noong Sunday.
ka.
O siya, nung Sunday video pa nga ito.
Late.
Late upload na. Nagawi na naman nga kami dito sa may katedral magsimba dahil nga gusto ni Arkie Dandan na pumunta nga kami dito sa may S M.
Siyempre.
Siyempre, bago kami makarating ng S M, ay dadaan nga muna kami dito sa may park. Dito nga lang to sa may post office at ang galing nga nung pagkagawa nila dito. Amazing. Ang galing ng arts nila dyan.
Ang
Pero ito nga yung Upper Session Road na walang ganap for today's video.
hindi
Hindi sarado ang Session Road. Kaya naman ayan, syempre nakakadaan ang mga sasakyan.
kaya
Ganun. Pero bago pa nga kami tuloy makarating ng S M ay dumaan nga muna kami dito sa may bangko.
pero nag
Nag-withdraw nga muna kami ng pambili ng kamatis dahil mahirap na baka makaapak kami ng kamatis dito sa may S M. Eto nga't napakaganda na nga rin ang harapan ni S M, may pa-decor na nga rin siya dyan dahil nga malapit na ang Panagbenga.
pap
Panagbenga na nga dito sa Baguio at sa twenty-three ay magpa-float parade na nga dito sa may Session Road. Dumaan nga rin kami dito sa may supermarket para nga bumili ng mamerienda.
Road.
At hindi naman nakakasyala kung hindi ka nga magmemeryenda dito kahit na waffle lang yung bibilhin mo.
Da.
Kaya naman ito, nag-check out nga kami ni Daddy Dandan ng waffle at saka ito, gusto nga rin daw niyang tikman itong Mister Sisig. At habang naghantay nga kami ng Mister Sisig, ito nakita ko nga si Watson na amin na nga rin niyang pa-sale dito sa kanyang harapan.
Dan.
Ito at napakarami ngang buy one take one na pangkili-kili.
Pan.
O alam nyo na nga may putok dyan.
Na.
Halina kayo dito, naka buy one take one. Charis! Pero kung sa bagay, every year naman ay na-experience ko nga rin yung ganitong pa-sale ni Watson na buy one take one.
Wala.
Ulo hanggang paa, meron silang pa buy one take one.
Et.
Ito at ganito naman ang setup dito sa may sentro ng S M.
M.
Simple lang, may pabulaklak lang, ganon.
Pero
Pero may pahappy Panagbenga na nga dito sa kanilang escalator.
na
Mafe-feel mo na rin talaga na magpapanagbenga na nga dito sa may Baguio.
Et.
Ito nga't nakakasyala nga itong kanilang pa-flower, nakaka-happy sa feelings ba, ganon. At dahil nga love love month ngayon, ayan, meron din silang pakanta-kanta dyan. Naman hindi magiging heartbroken ang mga single.
An.
Chares! Eto na nga, at para nga nagmumukha tayong shala, nagmumukhang milyonarya kahit na konti lang ang pera, ay kailangan nating mag-O O T D ng ganito.
Ra. O.
O, diba? Nakakasyala, nakakamilyonarya ang aura.
Ra.
Naman hindi kapag kakamalang konti lang ang pera mo dyan. O alam nyo na kung bet nyo rin yung ganyang O O T D na ang lakas makasyala, ang lakas makamilyonarya, andyan lang sa may comment section, mag-check out ka na. At ayan, at andito na nga kami sa may rooftop ng S M at maglalaro na nga ng Arkie Dandan.
Na. M. Pero
Pero gagawan ko na nga lang to ng part two.
kaya
Kaya naman hanggang dito na lang muna for today's